Guys, kahit kabagyuhan, walang makakapigil at makakahinto sa aming pagsusopas. Yan siya, oh.
Guys, kami paba pabalali kami ngayon. <laughs> Ano bakit? Ma-accident tayo, tanga ka.
Guys, ako yung utos na utos. Kanya ng buhok mo, bakit? Yan. Guys, kahit kabagyuhan, hindi mo pipigilan ang pagkain ng sopas dahil masarap ang magsopas ngayon. Malamig na panahon. Ayun sila guys, nauuna na. Diba? Tingnan niyo yung buhok niya.
Bakit tanga? Masangsang.
Guys, alam niyo ga, ako'y nakakaramdam pa ng pagdumi. Pinigil ko na lang, dinaan ko na lang sa utot, gawa na ang mga ripandalas na taamputin ng bagyo.
Hoy! Ano ako'y na, nadumi din ako ha, pinutol ko na laang.
Bago tumawag si Gas, sabi ko, wait lang, ako'y nadudumi pa. Gagay, mga tai kayo. Ay, samantala, siya katatay lang, de.
Magaling siya. Hindi ha, nagsusupotori pa nga. <laughs> At hindi ma lumabas.
Diyos ko, babagyo na, ari ng bagyo, ang lakas ng ulan.
Hindi mo naman kung gaano kadilim.
May dala kaming payong, guys. Ay, ang bilis magpatakbo. Ba, mababalinghat ang payong.
Girl, kaya ayaw kong umalis ng walang sombrero eh, pagkulot.
Tingnan mo kanina. Tingnan mo kanina.
Guys, si call center eh, ang lakas ng loob magpapa, magsipagpayongan at naambon daw. Ang tadyang naman ng payong inasa mata ko na. Magaling magpayong si ate.
Pasalamat ka pinapayungan kita.
Guys, sa inyo yung kung gaano ako kahagard. Ayun, ito mo, ang dami kasing balbas.
Tingnan mo muna yung video mo. Tingnan.
Wag na't baka masuntok ko noo mo. Ngayon guys, kami bibili ng sopasin daw din eh, at kahit bagyuhan, walang makakapigil. May nagpadala daw.
Thank you so much po sa nagbigay ng pangsopas.
Dahil, yes, masarap ngayon ang sopas sa taglamig.
Guys, ako utas na utas sa buhok ni Lips kanina.
Hello! <laughs> And guys, syempre magkakasama kami at bibili ng sopasin.
Hating-hati. Eh, hating-hati.
Utas na utas sila sa buhok ko. Na para daw panot. Eh, paano hindi?
Parang panot, guys.
Nasasalimpad ng hangin.
Guys, naka, naka, nakagana rin kanina, nakagana rin kanina ang
Eh, itaas ma.
Parang pilokan, ano,
isa. Tapos yung isa, bukas mo na bukas.
Ayun po yung isa guys, dahil may nagpadala ng pansopas, bawal po siya mawala kasi hindi po siya nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. <laughs> Okay. Wow, may motor na din po siyang bago. So guys, namimili kami ngayon ng...
Ito na ulit. Pasa mo na lang sa akin ako.
Ay, ano bibilhin?
Sopas.
Ah, talagang hindi mamamayat eh ang mga tao.
Ah.
Guys, si Danaya po ang magbibitbit ng aming pinamili.
Tinanggap ko na guys kasi Danaya ang tawag nila.
<laughs> Ay, ano ga?
Tama naman yun.
Nadaya.
Dinaya.
Dinaya pala.
Tingnan guys ang parking ng mga motor. Ipinasok na sa ano, tindahan.
Wala tuloy space ang mag mami.
<laughs> So guys, nag-ambagan po kami para sa gas na gagamitin sa pagluluto ng sopas.
Malamang dahil ubos ng gasol ko.
Ayan. Lagi po kasi kami binabash ni call center.
Wow, ako pa talaga <laughs>
<laughs> Magbabayad kami dalawang daan nang wala kaming marinig sa susunod pang magluluto. Lahat ng sinaing namin ay dyan namin lulutuin ha.
Huwag nang mag-ambagan ng dalawang daan kung lahat ng sinaing
Oo. <laughs> Guys, ayan, nakabili na kami ng sopasin.
Kailangan
Magluluto kami ngayon. Thank you so much kay Kuya Neil Malabanan. Ayan. Sopasin. Konti lang ang lulutuin kasi wala naman kaming luto ang malaki. Eh, isang kilo yata ang kasya doon at isang kilo't kalahati. Ayan.
Buti na lang at ang kay na kwarto.
Nandito po kami kay Reseti kasi nagluluto magluluto kami ng sopas.
Kulong na kulong. Kung hindi, si Tiyo laging matatakot.
Masarap kasi yan during bagyo.
Uy, lagi ka ng gabi, hihiyaw. Pag yung pinaplastic mo yung sagot, hihiyaw yung... Ang laki ng bunganga, shoot ako.
Ha?
Sina, bakla, si Nanay Pilang isa iyo na ninervyo.
Walang hiya. <laughs> Sa layo ng bahay?
Ate Mano, ano ka?
Doon sa dulo ng gubat?
Imagine mo ga naman, alas dose, na hiyaw ng hiyaw sa loob.
Paano sigaw?
Ang laki, yung sobrang laking bunganga, ipakita mo.
Asan po si Polo?
Paano kung makakatulog dyan?
Ayun po.
At ano yan?
Sad ang baby ko.
Hindi siya papayag na mauna ko siya makatulog. At na ako'y tulog na, siya ay may nag-e-edit pa. Bay, <laughs> ginagawa mo.
Yes, si Aliyah. Tapos maulan.
Alam mo kung ako ang katabi niya, susuntukin ko ang mukha niya
Very, ano, sad.
Ay.
tulog din.
Tana.
Happy birthday po!
Buti kayo ba, sarap buhay.
Binalik niya dahil sa dati.
Eh,
Ang galing
Binalik niya.
pabati.
magpasira.
Bakit?
Maninira. <laughs> Maninira sa live namin. Kaya ako nga nagayat ng hotdog.
Mas maganda kasi ang Aliyah.
Ate Jenny.
Wal- tingnan ang ebidensya sa kamay.
Mas maganda na Jenny Lee.
Mm.
Maganda ang ate
Walang wala.
Wah!
Aliyah ah.
Guys, tapos ko nang gayatin tong carrots at mga hotdog. Siya naman yung nagagayat ng sibuyas bawang. Yan.
Wow. Kaya pala ang sarap ng upo mo dyan.
Guys, i-add mo ako sa Roblox.
Hindi, nagpapahinga lang ako. Gawa na nagbalat ako ng ano, sibuyas kanina.
Walang pruweba.
Hindi ba ng electric fan? Sinasabi ba ng electric fan?
Natanggal! Natanggal ang L S C! Natanggal ang L S C!
Paano ito patayin?
Si Danaya ah!
Wow. Wala niya sa Encantadia?
Kawal! Ka Hoy!
Wala kasi nito kay Encantadia.
Kawal lang kayang pa...
Pero mga kawal.
Ang mga kawal!
Yes,
Para nasa hell ka!
Ang, da ang daming camera.
May para nasa hell ka!
Ang da Hell ka.
<laughs> Ilawan kita para ah, hindi mo kita kasi eh.
Ba't video yan?
So first, ilagay po ang mantikilya.
Ilawan daw.
<laughs> Mantikilya guys. Ayan,
Ilawan daw, di pag ano.
Magaling.
si, si Gapo ang chef namin ngayon yan. Niluluto na. Si call center po ang nagayat niyan. Sila naman po may yuying. Ayan, may mga yuying. Guys, sising-sisi na po ang aming magulang na kami po ay isinilang sa mundong puno ng kababalaghan.
Oh.
Ayan guys, sina sinasaliban ka minsan?
Puro. Oo, pagka kayo yung mga pangkal.
Hmm. Ayan po oh. Nagluluto na kami ng...
May kilala ko sinasaniban din. Pinapasok ng mga Espiritu Santo. Pumapasok yan siya. Mga, ah po, tara guys, ang O A naman ito, kumakalundag, iwasak ang bahay ni call center eh. Ang bihira.
Ayan guys, sobrang ganda ng buhok ko. <laughs> Shoutout kay Jomel Gabriel. Shoutout.
Shout out kay Jomel Gabriel
Shoutout kay Jomel Gabriel.
Shoutout kay Jomel Gabriel!
From Cavite.
from Cavite.
shout out kay ano?
Jomel Gabriel.
Jomel Gabriel.
Jomel.
Joel Gabriel from Etiva.
Magaling.
Binaliktad pa eh. Ito sa akin.
Sa'yo naman to eh.
Kasi baby pa ako eh.
O, ikaw naman.
<laughs> Siga, siga.
Mas baby pala siya. O, ikaw naman ulit.
Siga, center, siga, center.
Putang ina.
Paano, paano? <laughs> Parang bilog.
O, ikaw naman.
Si Mami.
Parang kinakatay na ano. Ay, putang.
Mapapasok ako!
So guys, thank you so much kay Kuya Neil Malabanan at talagang bagay na bagay sa panahon tong sopas ngayon. Shout out kay Jomel Gabriel from Cavite. Yan. Nag-aagawan sila doon. Kala ko kayo magbabaon ka na lang sa inyo.
Titikman ko.
Tama na isang tasa sa...
Ay, piyak pa eh.
Nagdadalaga eh.
Thank you, Kuya Neil. Oh my God.
Kaya anong lasa ng luto mo?
Lasang pwede na.
Yan. Guys, ito ang itry nyo pag kumakain ng sopas. May sawsawang patis, kalamansi at sili. Yan.
Tama na ito.
Cause of trouble.
So guys, sobrang sarap ng luto ni call center. Ayan.
Wow! Huwag nang natatanggal ako.
Kakain na kami.
Kulang nga itong gatas, bigla lang.
Ay, pingi din akong turon, be.
Oy, ako din ha!